Kumusta, mga ka-happy life? Alam nyo ba, sa buhay, minsan naghahanap tayo ng malaking kaganapan, isang malaking break, o kaya isang eureka moment na magbibigay sa atin ng kabuuang saysay sa buhay. Pero baka hindi ninyo alam, ang sekreto pala sa isang makulay at masayang buhay, hindi sa isang malaking pangyayari or event, kundi sa mga maliliit na desisyon araw-araw. Oo, tama, mga desisyon na parang, magkakape ba ako ngayon? O maglalakad ba ako ng 10,000 steps? Ganito nga ang style ni Alfred Adler, ang sikat na psychologist na nagpasikat ng Adlerian psychology. Ayon kay Adler, hindi lang ang malalaking milestones ang magbibigay sa atin ng kasiyahan, kundi pati na ang mga simpleng desisyon at aksyon araw-araw. O, di ba, parang kapag nagdesisyon kang magluto para sa kapatid mo na manggagaling from work na lang kaysa lumabas ka at maglakwat sa init ng araw. Hindi man ito epic, pero may sense of accomplishment pa rin. Sa Adlerian principles, pinapahalagahan ang bawat desisyon, maliit man o malaki. Ayon kay Adler, ang maliliit na steps or aksyon ay nagbubuo ng mas malaking kabuluhan sa buhay. Kung halimbawa, araw-araw mong pipiliing magpasalamat, tumulong sa pamilya, o maging mabait sa ibang tao, unti-unti mong binubuo ang isang buhay na puno ng kahulugan kahit hindi mo pa naabot ang mga big time na pangarap mo. Para sa ating mga Filipino, ang mga simpleng joys sa buhay, ang pagkumusta kay Lola, ang pagtulong kay tatay magtanim sa likod ng bahay, o ang pagbibigay ng alagang may konting biro sa mga kaibigan, mga maliliit na desisyon lang, pero may malalim na epekto sa ating relasyon at sa ating kaligayahan. Alam nyo ba, kahit sa mga simpleng bagay, maaari mong magawang meaningful ang buhay mo. Ang araw-araw mong desisyon kung paano ka magbibigay ng oras at energy sa mga tao, sa trabaho, o kahit sa sarili mo, ay nakakatulong para mag-build ng mas malalim at makabuluhang buhay. Kunyari, nagdesisyon ka magsimula ng bagong hobby, kahit simpleng pagguhit lang o gardening. Pero ang impact nun, isang hakbang patungo sa self-discovery. Kung minsan, sa mga simpleng desisyon mo, tulad ng pag-aalaga sa sarili o paggawa ng mabuting bagay para sa iba, nakakabuild ka ng mas meaningful na buhay.
Ika nga, di ba, happiness is a journey, not a destination. Hindi mo kailangang maghintay na maging presidente o maging milyonaryo para maramdaman mong matagumpay ka. Minsan, sa simpleng pagdedesisyon na magsimula ng araw na may positibong pananaw, doon nagsisimula ang tunay na pagbabago. Halimbawa, sa mga simpleng desisyon tulad ng pagtulong sa kapwa, o kaya naman ang maglaan ng oras sa pamilya, nagbibigay tayo ng halaga sa ating mga relasyon, at yun ang nagbibigay ng tunay na kasiyahan. Ngayon, tanong ko sa inyo, anong mga maliliit na desisyon ang gagawin ninyo araw-araw na makakatulong para buuin ang buhay na may mas maraming kahulugan? Maglilinis ba kayo ng kwarto? O magiging mas patient kayo kay nanay na laging may tanong? O kaya, magtitipid na ba kayo para sa inyong future? Sa bawat araw, mga ka-happy life, may pagkakataon tayo na pumili kung anong klaseng buhay ang gusto nating buuin. At tandaan nyo, hindi mo kailangang maghintay ng malaking tagumpay para maramdaman ang saya. Sa mga maliliit na hakbang, doon nagsisimula ang tunay na kasiyahan. Kaya, kung may natutunan ka ngayong araw, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-share ito sa mga kaibigan mong kailangan ng konting inspirasyon para magsimula ng maliliit na desisyon sa kanilang araw. Hanggang sa muli, mga ka-happy life, magpatuloy sa mga maliliit na hakbang na magdadala ng malaking saya. Paalam!